So, hi guys! Sararampa muna tayo ngayon. Yan. Ayan ang outfit ko for today. So, ayan, from TikTok. Ukay, ukay, from TikTok. From TikTok. Lahat from TikTok. <laughs> Ito lang yung original.
Ito rin ang pang TikTok rin to. Ito.
<laughs> At saka, ayan yung mga kasama ko guys. Oh. Ayan sila. Ayan, hindi niya kasama. <laughs> Ayan yung dalawa. May two girls. Ayan guys.
Diba, nagbabasa pa yung isang matik mo, ma?
Matalino yan.
Ay, nagbabasa pa siya. Yan, narampa muna si Laundry Queen.
Sabay na ako.
Yan guys, makikita nyo na yung mga tama ng bala. <laughs> Ayan. <laughs> Kasi lakas ng loob mag-short kahit na hindi naman makinis.
Sino mo?
Yan guys. Flexing my OOTD for today.
Ma, yung isa din mo
So, hindi naman kailangan ng mahal na OOTD. Importante may suot.
Alis ka na. Sino tao sa bahay?
May tao.
So, yan lang muna guys. Alis muna kami. Bye! Thank you for watching. Hi guys! Umaambon ngayon, pero aalis pa rin tayo. Pupunta tayo ng
SSB.
Mall. Ano mo doon? Ano ka doon? Yan, yung kitang aking body.
Static.
Ang layo naman. Narampa mo na si Laundry Queen. Tsaka na. Pamakas nakaligo na rin.
It's the first time in my life.
Medyo masama ang panahon. Uy, don't forget the mask pala, May.
Oo. Ako na bibili.
Kailangan natin magsuot ng mask mamaya, bibili kami dun. Kasi para hindi natin malanghap yung ano. Yun oh. Yung galing sa bulkan. Ibaliktad mo na lang, sir.
Wala, hindi pala ito nakainom si Pia ng tubig. Wala tayong baon tubig, mahi.
Anong oras na ba? 9? 46?